Ang tanong ni user D X five ay, paano trabahuin ang isang babae? So yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kung ikaw ay yung masipag na lalaki, umpisan mo mula ulo hanggang paa o kaya paa hanggang ulo. Kailangan dadaanan ng dila mo at may konting pahalik-halik. Yung mga ganon. Kapag kasi ang isang babae ay pinadaanan ng dila ng isang lalaki tapos may konting pahalik-halik, sigurado tatalaban yan. Sigurado may yan, ganon. Kasi ang isang babae ay sobrang makilitiin, lalo na kung halimbawang hinahalikan ang kanyang katawan. Lalo na dun sa bandang leeg, sa bandang batok, sa bandang tenga, sa kanyang labi, sa kanyang dalawang bundok, at lalong-lalo na doon sa kanyang bulaklak. Kung halimbawang gusto mong magtrabaho sa katawan ng isang babae at tinatanong mo kung saan parte lang, dapat hindi ganon. Dapat buong katawan, walang parte-parte. Okay? So mula ulo hanggang paa o kaya paa hanggang ulo, depende na lang sa'yo kung saan ka mag-uumpisa. Pero ang lahat ng yan ay magsasama-sama, may ipon yung kiliti at siguradong may L siya ng sobra kapag halimbawa pinadaanan mo ng dila at halik mo ang kanyang buong katawan. At syempre doon ka magtatagal sa pinaka nakakiliti, yun yung kanyang bulaklak at yung kanyang dalawang bundok. So doon lamang, huwag ka nang masyado nga magtanong kung saan saan parte kasi hindi yan binubukod-bukod. Yan ay pinagsasama-sama para naiipon yung kiliti, yung sarap, para magbasa ng sobra ang isang babae at siguradong maglalawa yan at lalabas ang kanyang gata. So sana sagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.